Hello everyone, main adlaw ka na tanan, ani anong punta para sa itong tambag-tambag, tambag, -tambag. tambag inamaw, pero na ay kamatuuran. Kumusta naman ang tanan? So, karun nga adlaw atong itong pag-ahisputan, sa itong kinabuhi, istorya sa ito ang kinabuhi, kinudanay. Kasagaran mo sa ito, asig nga, hitos kuno ang kinabuhi, lisud ang kinabuhi sa tinod lang wa man yun ay kaundangan ang kalisdanan sa itong kinabuhi. kasi it's part of our survival it's part of our living okay dili man maging challenging atong kinabuhi kung wa tagalisod dili challenging ato ang kinabuhi kung wa ta miagi og kalisod wa ta miagi og struggle so it's part of living kay para ma feel na to nga buhi gyud ta kay mga tawo nga wa na miagi sa problema miagi og kalisod patay na na siya. Okay, so timan ani mo na. However, ang ato ang kalisod dili siya forever. Sama ni sa ato ang gugma, di po ni siya forever. Okay? naging di kalisdanan sa tong kinabuhi upon pwede nato ni siya hinahinay ma maibsan kay nang hinahinay siya nga this not the same kalisdanan ato mababian kung adon na tayo diskarte sa kinabuhi. Bisan patuod kung ta, kung kabauta mo diskarte, ang atong kapobrehon, hinahinera na nato mo sa kinabuhi. Hinahinera na nato na mawagtang sa ato ang kinabuhi. So, ang man nato, pag, pag ganang get over sa kalisdanan, Diskarte. Kaya tungod, public ka, it doesn't mean utob lang ka diha. Pag-discarte ka, mangita kang pamaagi para makakita kang pangwartahan. Pagpanarbaho. Pag-save o kwarta, mag-establish ka sa inyong negosyo. Muna siya ang madiscarte na dapat imubuhaton. Apan, na mag nga ka ng kung makakwarta lang gamay, sige nagpangutang makapangwarta pangwarta o gamay mo makakita sa kwarta isa ka gatos mo gasto siya o 500 o oh, maglisod yapon siya kay over naman ang inyong paggastos so this is what you call you have to live within your means imong gastuon, on ang kwarta kung pilara yung mong kita kung ang maayo pa kung makakita ka kung naakay kita nga isa ka gatos gasto kang 50 ang katunga imong i-save that would make your life better. Kaya naman kay ipon, paabot sa panahon, di na nimo kinahanglan mga utang, di na nimo kinahanglan mga ayaw tabang sa uban kung lang inahanglan ka. Kaya sa Pilipinas ba, sa tinod lang, lisud kay mangita ka ng kuan, utangan, lisud kay mga ayaw ang tabang. Kaya ang uban, kahit pa sa alkitran, kumutabang. Kung unya ang sakit pa, libakon ka, kaya puno ng utang ka, mauugo na ang realidad sa Pilipinas. Kasagaran sa ato ah, kung naglisod ka, mga itagtabang, imbis na tabangan ka, ta, masakitan lang ka. Aside from the rejection, masakitan ka, kagilibak ka, gipang istorya sa uban. Subusa, arundili ka, maka-experience o ni Ana, malikayan nimo ang maung sakit o kaligot gut sa si iyong kasing-kasing ayaw o gastog sobra-sobra. Ikaduha Kung gusto ni mo mag-get over sa kalisdanan sa si imong kinabuhi, ayaw pagtawag o kalisdanan. What I mean is, Ayaw sulod sa usa ka butang makabaluk ka maghatag ra nimog problema Isipon nimo usak mo sulod sa isa ka sitwasyon kan aw nimo angay ba dinhi siya mohatag ba dinhi og ayuhan ka na po og problema lang Naa maguna mag-umpisa diri It always starts with your mind Paggamit sa imong utok kung sakto ba nga mosulod ka sa usa ka sitwasyon nga dili man makahatag sa mga kaayuhan o musulod ka sa sitwasyon na makahatag ni mga kaayuhan walang duha kabutang ay mag-isipon kay ang kalisdanan usahay it's, it is on our choices kung unsa ni mo pag-decide ang imuhang gisudlan nga sitwasyon na kahintang. kaya kung lisud ba ya kung decide ka musulod ni anak unya wa kakabaw kung unsay pwedeng mahitabo so your choices ang imong diskarte mo siya ang mga factors para ko get over si inuhang sa imong hang kalisdanan sa kinabuhi ug ang ikatulo una na mo kanunay kung unsa ka kung asa ka kutob know your capacities and abilities kung gusto ni mo nga di ka maglisod sa imong kinabuhi tan-aw ni mo, you have to contemplate within yourselves kaya ba nina ako? kaya ba nako ni buhaton o dili ba sig igo ra ka sa umpisa di nimo mahuman kay ba sa tua gusto umpisahan ang tanan di lang usa daghan kaayo at the end why na human kay mo only ang mga tao ng wide direction in terms sa kinabuhi wide direction kung unsa ang gusto nila buhaton sa ilang kinabuhi ayaw subi so, kung di kundi, so, mo kaya humanon so mauni ang mga butang ng imong isipon kung sige ka reklamo tungod sa kalisdanan sa kinabuhi ang kalisod manggol sa tao dili man na siya mawa pero pwede na to siyang hinahinayon o um, lubong imong um, ilubong ang kalisdanan hatagan kag haruhay sa kinabuhi di man siya kaayo taas ng haruhay kaharuhayan di man siya di man ka maabot sa sitwasyon nga bilyonaryo ka o milyonaryo ka at least di ka maglisod sa imong kinabuhi and always yun ako binabutang sa alimpatakan sa tanan mag ipon mag save jud ka kay dili ba forever ng kalibutan na mo abot po sa sitwasyon dili tat sa tanang panahon, batanon, mo abot na ng edad nimo 35, padulong na sa 40, pataas, manggawas na tanang sakit kung sakit manggawas gawas na tanan mo agulo na ta asa mo ta pa hospital kay ni sugod na tagbati sa atong lawas kung wa kay ipon nga nga wa ka ikagasto sa hospital magaktos na lang ka ani sa kasakit sa imong mga tuhod kasakit sa imong kalawasan Kaya wa ka ikapahospital wa ka ik Kuwarta nga ipa check up mag ipon kay dili ta forever nga batan on kusgan o labaw sa tanan aktibo sa kinabuhi puta sa tanang panahon adunay makuhaan kay lisod mo sa uban na imbis tabangan ka igo akang libakon so magpunta mao ni ang akong tambag kanatong tanan uh, atong kinabuhi dili man ni forever sama sa kalisdanan sa atong kinabuhi dili po siya forever apan kung nagbuhi nabuhi ka ang kalbuta na be thankful -experience ka experience sa kalisdanan be thankful because struggle is part of living ma feel nimo that you are alive however tagaan kag choice sa Ginoo para mo diskarte na ara na nato tanan mo na sa Ginoo ang awa na sa tao ang gawa so hinaut ko makuha niyo and happy may adlaw o sa sunod na po episode sa atong tambag-tambag ni ida bye bye